Hey, good morning everyone. Good morning sa mga Anong... Hey, bagong bugtaw kita. Pinuka ko ni Manang ay hindi na paayos do. Ano pa bantayan do tunog on? So ka magyamig. Alas 5 po ang quarter to 5. Yan ang kinahalin. Hey, said mo, tubig mainit na natong nainom. Pero said nyo, hamanday mo bato ito na? kasi hakatugan ako isang kering minuto ay ala hilaw ro tinugon <laughs> dun so hilaw ro tinugon so nagpainit ang tubi and then butahan natin isang kere dun Diyan mo karon para mag uman. Hindi ka mo magbutang it, ano, it ano tag normal nga tobe i mean yung tag mas ko kung ibutan niyo ano lo mainit ay syempre iyan lang ko sa piya magatong doon tag siyempre, ibutan ko na iba iya Mga ang obra na kung nag-inagamig na yun oh, doon. Masarap pa. Dahil naman ito doon ikatong. na yung para madura o gamig. Kung nag pa. Grabe. So, ito nga, eh, bawasan natin doon kayo-layo ni eh, masunog. So, do you well lang. <laughs> Good morning everyone. Okay, after 10 minutes, check na to natin to log on. So, dan Abaw. Karon kundi manami ro to on. Perfect, na perfect. <laughs> Ta shout out pa lagi, una sa mga taga Imperial Plaza, hi. naka 50 year anniversary sale kami una sempre appliances Appliance Plaza Kalibo makaroon so avail our big big discounts sa mga appliances especially gid sa ano sa carrier ag kundura split type ag window type namon nga aircon ay syempre sa mga kundura nga ref naman So, bye-bye for now.